Ayan, good morning mga boss. Ngayon natin pupuntahan yung gustong magpa-quote din dito. Tapos din, pag uwi na lang muna tayo kasi para bukas, pag papunta na sila pa rin tope, bibili na ng vinyl, then yung mga doorknob, dire-diretso na bukas. Total, sasama na rin dito yung kapatid ko si Alvin. Siya gagawa dun sa may lababo. Sila Tito Alan, dire-diretso pa rin sa tiles sa CR. Yan gagawin nila. Dito, tinatapos. Yung mga matatrabaho na nga lang, yun yung mga natitira dito. Puro putol-putol. Lahat. Pati to, eto, matrabaho din to. Trabaho din to. Eh wala, hindi natin pwedeng hindi lagyan ng ganito. Makikita yung PVC. Ginawa na lang natin ng paraan. Tapos eto, lahat na lang ng matatrabaho. Sabay grout na ni Edwin, ginagrout na. Si Marlon nasa baba, siya mag-isa. Eh may pinapagawa tayo sa kanya. Yung mga support ng kisame. Bab, punta muna ako. Giwan na lang ang perang pambiling materialis para bukas. Punta muna tayo. Ayan, kumpleto na yung mga ano natin. Eto. May mga linya na lahat yan. Tinap ko na kanina. Then, eto yung pinapagawa kay Marlon. Pinapalagyan na natin ng support yung pare dito. Punta muna tayo dun sa estimate natin. Ito yung binili natin ano, doorknob. Medyo pricey pero magandang klase. Tapos mga pin light natin para sa baba. Ayan lang kinaya ko sa motor. Tapos ito, retouch. May mga nire-retouch pa sa pinto. Kasi medyo maraming kailangan pang masilyahan bago natin ipapinish. So ito. Ito na lahat siya. Ginagrout na lang yan. Sa gilid yun nga yung matrabaho. Pinakamatrabaho dyan. Baka maglagay din tayo ng doorknob ngayon. Tingnan natin. Lagay tayo ng doorknob dito. Ayun yung, ito yung finish ng pinto natin. All white lang siya. Then doorknob. Lalagay tayo ng doorknob dyan. So ito, patapos na.
Ito lang pinakamabusising trabaho dito. Itong lagayan ng shampoo na to. Sila Alvin nasa baba. Ito na lang sa taas na to yung kulang nitong sa may CR sa taas. Tapos nakapaglagay na rin tayo ng floor drain. Ayan, yung floor drain niya, 4x4 na 304 stainless. Ayan na yan. Inaanan na yan. Puro grout, puro grout. Tapos, yung ano natin, yung Hardiflex. Ayan, naka-tiles na. Hindi na siya kita. Ayan, naka first coating na rin yung pinto natin. First coating sa final color. Ayan. Ito na yung pinaka-final na kulay nito. Ayan. Puti. Nakapaglagay na rin tayo ng pin light dito sa may corner, yung mga nakalagay na na ano, na PVC panel. Tapos nga dumating yung mga aircon, i-install nila yung bukas. Tapos yun yung tiles natin para doon sa may lababo. Tapos naka PVC panel na rin tayo rito sa laundry area. Tapos sila Alvin nga ginagawa yung takip dito sa ilalim ng ano, nung hagdan. Oras na rin. Anong oras na? Tinatapos lang to. Pigilan memo. Ay, tatapusin na lang to para matakpan siya.
May David eh.
Plywood na lang. Ay, Hardiflex na lang ilalagay natin dito. Tapos pwede na lahat sarahan.
Puro na.
Bukas may etong ano, diretso, tiles. Una mo yung wall. No.
Ayun o. Tapos na lahat na, Bob. Tapos na lahat yung CR natin dito sa taas. Ayan, grout na lang yan. Tapos i-install ko na bukas yung mga bowl, then shower. Yan, bukas i-install na natin. Ayan siya. Lahat. Hindi na tayo nakapag-upload kahapon. Pero isasama natin yung nung Sabado natin. Yun yung ay mga iba nating binidyo kahapon ng umaga bago tayo umuwi. Eh, isasama na lang din natin yung mga naging proseso ng mga ibang pagtatrabaho. Ayan. Ito na lang. Paano mga boss? Bukas na lang po ulit. Thank you.